Kuha kami ng talbos ng ampalaya dito guys. Oh, ang dami oh. <laughs> Kuha ko kami ng uulamin namin. Ayan guys, oh, may bunga oh. Hmm. Ang sarap-sarap nito guys, ampalaya. Kukuha tayo mamaya. So abangan ninyo ang aking pagkain mamaya. Talbos na naman. Talbos kami guys. Ito oh.
<laughs>
<laughs> Tatalbos kami ni ate.
Kumuha nga si Kuya gulay kanina. Yung apo, yung amo niya kanina, nagpakuha dito ng gabi.
Kumuha de? Ay, kumuha? Ah. Ay.
Hmm, baka sa iniiyan mga gabi ko.
Oo nga, ayoko, ayoko muna yung gabi.
Hmm.
Yun na lang.
<laughs>
Magtatalbos na lang kami.
Oo. Pero kung maghingi ka naman dyan, ang mahal-mahal kaya ang talbos dito, ganito.
Oo, mahal kaya ng talbos nito guys.
Buti nakabili ako fifty.
Mm, di ba? Sarap-sarap na naman to.
Pag ano, hindi mo muna magamit, ilagay mo na lang sa ref.
Ha?
Sabi, sabi ng anak ko, may nag, yun, oo.
Dito? Kay Madonna? Oo.
Sabi niya, puti-puti niyan, mama, may nag-aalaga niyan.
Mm-mm.
Sabi ko, sinisiksikan niya na sarili niya sa akin eh.
Pero, oo, pero hindi na yan, ano te, umaakyat. Dito na lang daw siya muna.
Talaga?
Oo.
Paano? Napapagod na siguro.
Oo. Sa ano ko yan dati? Sa bahay ko yan.
Ha?
Sa bahay ko.
Sa bahay?
Oo. Si Madonna?
Hmm?
Oo. Pinapaliguan ko yan.
Talaga? Ano lang yan eh, once in a...
Mm-mm. Kaya maputi.
Dalawa, dalawa pala.
Kaya maputi.
Two times a year lang yan.
Yung talbos.
Ano ako ngayon, nilaga ako ngayon.
Mag?
Nilaga lang.
Hmm.
Nilagang pata. Bukas nga. Nab nabili kasi yung aking munggo. Binili.
Ay, naubos na, te.
Ha?
Mag magmumunggo pa naman sana ako.
Oo, naubos yung munggo ko. May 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 ba ako ng hapon? Di ako nakaalis kahapon. Tinatamad ako kahapon ba?
Ah.
Yung mga anak ko nag-grocery.
Nag-grocery sila?
For Puregold.
Hmm.
May ang galing nga mag-ano ng asawa niya, naka-isang dakot na laman ng ampalaya.
Oh? May laman?
Oo. Saan kaya yan napunta?
May laman yung gabi, te?
Hindi, yung ano, yung ampalaya.
Oh.
Saan kaya yung kinuha? Di, pumasok lang siya dyan, oh.
Baka may, ano, na nakatago yun.
Hmm, yung nata nakatago, no?
Mm-mm.
Marunong siya. Oo. <laughs>
Te, nag-harvest kami ng tanim namin.
Tatalbos kami. Sabi ko kung kailan nabili yung munggo ko.
Pa namin, no? Ang ganda, may bunga pa. Thank you for watching. Bye-bye!